Bebe, maraming nagtatanong bakit hindi na tayo nag-upload.
Aya,
Oo, bakit nga ba?
na-busy na sa new work.
New work, oo. Parang ang ginawa po namin is, mamili ka. Social media o pera? <laughs>
Hindi, yung, yung social media katuwaan lang naman.
Aha.
Oo. Pero itong work na to,
Tapos, yeah!
lalo ko, yung ato.
Ay, sana all. Tumaas yung ano niya. Hindi kasi deserve mo naman. First of all, kasi meron ka ng, nagtapos ka na sa pag-aaral sa caregiving. So, lisensyado ka na. Oh, speaking of caregiver, nag-open ng Canada. What's your plan? May caregiver ano na daw sila. Caregiver program na yung mga caregivers na makakapasok successfully sa Canada, instant magiging residente.
Hmm, doble trabaho mo.
Ayaw mo mag-Canada? Bakit?
Doble trabaho mo. Daktol to sakit ko to kaysa dyan.
Sa bagay kasi nag, kumukuha ka ng lisensya mo sa driving.
Kaya nga.
Nag-promise naman si bossing na pag nakuha mo na yung lisensya mo, syempre tataasan yung sahod, ipapatas sa sahod ng mga drivers. Kahit golf car lang ang idadrive mo. <laughs> Magdadrive siya ng golf car dito. <laughs> Ipapasyal yung matanda.
Ah, lalagyan din nila pala dyan.
Oo. So dito ka na lang, ayaw mo talaga mag-Canada.
Ayaw ko ah.
Ah, okay.
Maganda na nga sahod dito. Pupunta pa ako dun sa doble kayod. At triple kayod.
Sa bagay, wala ka namang bills na binabayaran dito.
Oo.
Libre lahat, bahay, pagkain, transpo, everything literally.
Oo. Talag talagang kuan ko yun.
Insurance. Mm.
Eh, sa akin lahat yung sahod ko.
Mm-mm. Neto.
Libre transpo pa.
O, ayan. May transpo allowance siya eh. Tas pagkain pati.
Oo.
Tas tirahan niya.
Ay, internet ko lang yung kwan binabayaran ko.
Good. Kasi paglabas mo, wala namang wifi eh.
Oo.
Pwede ka namang maki-wifi sa McDonald's kung gusto mo.
Walang wifi. Hindi.
Okay, so dito ka na lang.
Kailangan.
So yan ang reason ba't na busy ka.
Yeah.
Okay, sana all nag-increase.
Mm, ah.
<laughs>
Ay, mamaya. Pasensya na, hindi kaya tagilimlim lang. Ilocano na nga napaplan.